Hello mga idol, for today's vlog, pasiring na palan kami sa airport. Ta masakay ako sa eroplano. Dati, gusto ko lang talaga makasakay sa eroplano. Sabi ko, nuarin man daw makasakay. Dahil ngunyan, natupad na. Nagharalat ngani kami kan samuyang mga pag-iriba ta dakul pa lang kami nag-iribahan. Habang naghahalat, makaon muna kami di sa Jollibee. Ang paborito nating Jollibee. Masiram pano ang Jollibee, lalo ang spaghetti. Tapos mainom muna kitang kape tanganing magimatan satuyang presensya. Magayonon ngani ang sunrise ta. Man sunrise, bagong pag-asa, bagong buhay. Ayan, nahiling na nindo ang mga eroplano. Diyan kita masakay, di ba? Maiwason ngani. Dakulon nga nag-aarapod oro-aldaw. Dakulon ang pasahero, dakulon na naghahali. Nata kaya ang mga Pinoy naghahali sa Pilipinas, adi? Baka ika naman sa sunod, baka ika naman sa sunod ang makahali sa Pilipinas pag uh, makaduman ka na sa ano, pangarap mong bansa. Ang Saudi, bako man siya, bako man siya pangarap, pero digdi kita nakadestiny. Kaya ikutan na ini ta madali man sana ang taon, di ta na pagsayahon ang mga aldaw para para matupad ta man ang mga gusto ta, makatabang kita sa pamilya ta, mabakal ta ang mga muya ta, di ba? Tapos makatabang sa mga tao man na nangangaipo. And syempre, mahiling nindo ang sakuyang kagayonan. Tapos, palaog na ngani ako sa eroplano. Ta masakay na kita. O, di ba? Naka-sitting pretty. Pwede pala dyan kuha ng ulunan, ang tamong. Kaya lang, nata daw di ko kinua. Naka-safety na ko ta para sabi da bawal. Kaya di na sana para ma-checkpoint kita, dipisil na. Ayan nga nang satuyang pagkaon na pangudtuhan, may ano, salad, tapos may mayonnaise. Masiraman, ano, fresh. Tapos makape muna kita nganing di kita mapirot. Mas maurag man pala magkaturog sa eroplano. Maturog ka talaga, tapos ang mango, mango grapes, masiraman iyan. Nagka ano pala nga ni, ano, yung anong apod dito? Tur turbulence ata to. Basta nakasurvive na kita, naka ano na, nakaabot na kita dito sa Saudi, di ba? Magayon.